EPP4 Quarter 4 Week 5. Mga pamamaraan ng pagsusukat. Matatag Curriculum, Bansang Makabata, Batang Makabansa, with me, Teacher KMT. Magandang araw, mga bata! Ngayon ay pag-aaralan natin ang tungkol sa mga pamamaraan ng pagsusukat. Narito ang mga pwedeng maging mga kasanayan at layunin. Una, natutukoy ang dalawang sistema ng pagsusukat. Pangalawa, nagagamit ang dalawang pamamaraan ng pagsusukat. At pangatlo, napapahalagahan ang tamang paggamit ng dalawang pamamaraan ng pagsusukat. Maikling balik-aral. Gagabayin ka ng iyong guro para sa gawaing ito. Paglinang sa kahalagahan sa pagkatuto sa aralin. Alin sa dalawa ang mas mahaba? Paano natin malalaman kung alin ang mas maiksi at kung alin ang mas mahaba? Bakit mahalaga ang tamang pagsusukat? Paghawan ng bokabularyo sa nilalaman ng aralin. Una, sistemang metric. Isang sistema sa pagsusukat na nagmula sa Pransiya noong 1799. Kilala rin ito sa tawag na Sistemang International o SI. Gumagamit ito ng unit na metro o meter bilang panukat ng distansya, haba o lapad.
Pangalawa, sistemang Ingles. Isang sistema ng pagsusukat na nagmula sa Inglaterra o England. Kilala rin ito sa tawag na sistemang imperial. Gumagamit ito ng pulgada o inch, o pie o foot bilang panukat ng haba o lapad. Unang aralin, mga sistema ng pagsusukat. Pagproseso ng pag-unawa. Ang pagsusukat ay isang paraan upang malaman ang angkop na haba, lapad o maging timbang ng isang bagay. Ang sistemang metric at sistemang Ingles ay dalawang pangunahing panukatan na karaniwan nating ginagamit. Ngayon ay unahin natin talakayin ang sistemang metric. Ang sistemang metric ay isang sistema sa pagsusukat na nagmula sa Pransiya noong 1799. Kilala rin ito sa tawag na Sistemang International o SI. Gumagamit ito ng pangunahing o basic unit na metro o meter bilang panukat ng distansya, haba o lapad. Ilan sa halimbawa nito ay ang mga sumusunod. Ang 10 milimetro ay katumbas ng isang sentimetro. Ang 10 sentimetro naman ay katumbas ng isang desimetro. Ang 10 desimetro naman ay katumbas ng isang metro. Ang 100 sentimetro naman ay katumbas din ng isang metro. Ang 1,000 metro naman ay katumbas ng isang kilometro. Kunin mo ngayon ang iyong ruler upang mas lalo mo itong maunawaan. Kung mamasdan mo ang iyong ruler, meron din siyang 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, at 9 na milimetro. At ang pangsampu ay isang sentimetro. Inuulit ko, ang 10 milimetro ay katumbas ng isang sentimetro. Kung ating mamasdan, ang milimetro ang pinakamaliit o mababa na panukat, hanggang sa palaki ng palaki patungo sa 1,000 metro na katumbas ng isang kilometro.
Ngunit ano nga ba ang pinagkaiba ng maliit na panukat sa malaking panukat? Mga bata, tandaan! Ang milimetro ay isang maliit na unit ng sukat na ginagamit para sa mga bagay na napakaliit, tulad ng kapal ng papel. Samantalang ang kilometro ay isang malaking unit ng sukat na ginagamit para sa mga malalayong distansya, tulad ng layo ng bahay ninyo mula sa paaralan mo. Ngayon ay dumako na tayo sa pangalawang uri ng panukat. Ang sistemang Ingles naman o sistemang imperial ay nabuo bilang kombinasyon ng mga sistema ng unit ng Anglo-Saxon at Roman. Ang mga unit na ginagamit sa sistemang Ingles ay pulgada, piye o talampakan, yarda at milya. Ilan sa halimbawa nito ay ang mga sumusunod. Ang 12 pulgada ay katumbas ng isang piye o talampakan. Ang 3 piye naman ay katumbas ng isang yarda. Samantalang ang 1,760 naman ay katumbas ng isang milya. Katulad ng sistemang metric, mag-uumpisa din ito sa maliit na unit hanggang sa lumaki. Ang inch sa Tagalog ay pulgada. Pinatnubayang pagsasanay. Pagpapalit ng unit ng isang sukat gamit ang factor label method. Ang factor label method ay ginagamit para mag-convert mula sa isang unit ng sukat patungo sa ibang unit. Ang pamamaraan na ito ay gumagana dahil ang numero ay maaaring maparami sa isa nang hindi nagbabago ang kanilang halaga. Tinatawag itong factor label method dahil ginagamit nito ang mga factor na magkatumbas. Narito ang mga hakbang sa paggamit ng factor label method. Una, tukuyin ang orihinal na bilang at unit. Pangalawa, tukuyin ang gustong unit na sagot. Pangatlo, hanapin ang conversion factor na magkokonek sa orihinal na unit at sa gustong unit. Pang-apat, ilagay ang orihinal na bilang at unit sa isang fraction. Panglima, ilagay ang conversion factor sa kabilang side ng fraction para makansel ang orihinal na unit.
Pang-anim, kung ang unit ng sagot ay nakuha na, tapos na ang pagko-convert. Kung hindi pa, idagdag ang isa pang conversion factor. Narito ang halimbawa. Titik A. Ilang sentimetro ang 3 metro? Ilagay muna natin ang 3 metro. Ang 1 metro ay katumbas ng 100 sentimetro. Ngayon ay tatanggalin na natin ang mga metro. Dahil ang hinahanap sa tanong ay sentimetro, ito na lang ang ating ititira. Ganito ngayon ang pagkakaayos nito. Ngayon ay maaari na natin itong sagutin. 3 times 100 centimeters over 1. At ang magiging sagot ay 300 sentimetro o 300 centimeters. Titik B. Ilang milimetro ang 4 na metro? Una nating ilagay ang 4 na metro. Ang 1 metro ay katumbas ng 100 sentimetro. At ang 1 sentimetro naman ay katumbas ng 10 milimetro. Ngayon ay tatanggalin na natin ang metro at sentimetro. Ang ititira na lang natin ay ang milimetro dahil ito ang hinahanap sa tanong. Ganito ngayon ang pagkakaayos nito. 4 times 100 over 1 times 10 over 1. Ngayon ay i-multiply natin ang nasa taas. 4 times 100 is equals to 400. Times 10 equals 4,000. I-multiply din natin ang nasa baba. 1 times 1 equals 1. Ang magiging sagot naman dito ay 4,000 milimetro o 4,000 millimeters over 1. Ngayon ay i-divide na natin. 4,000 divided by 1 is equals to 4,000 meters o 4,000 milimetro. Titik C. Ilang pulgada ang 5 pye? Unahin natin ilagay ang 5 pye. Ang isang pye ay katumbas ng 12 pulgada. Ngayon ay tatanggalin na natin ang pye. Ganito ang magiging ayos nito.
Ang 5 ay imumultiply sa 12 pulgada. Ang magiging sagot dito ay 60 pulgada o 60 inches over 1. At ang pinakahuli, 60 divided by 1. Ang magiging sagot ay 60 pulgada o 60 inches. Titik D. Ilang yarda ang 72 pulgada? Unahin nating ilagay ang 72 pulgada o 72 inches. Ang 12 pulgada ay katumbas ng isang piye. Ang 3 piye naman ay katumbas ng isang yarda. Ngayon ay tatanggalin muna natin ang pulgada at piye at ititira natin ang yarda dahil ito ang hinahanap sa tanong. Ganito ngayon ang magiging ayos nito. Ngayon ay pwede na natin itong sagutin. Unahin muna natin sagutin ang sa taas bago ang sa ibaba. 72 times 1 times 1 is equals to 72. 12 times 3 is equals to 36. Kaya ang magiging sagot dito ay 72 yarda o 72 inches over 36. Ngayon ay maaari na natin kunin ang final na sagot. 72 divided by 36 ay 2 yarda o 2 yards. Paglalapat at pag-uugnay. Gawain A. Igrupo ang mga sumusunod na unit ayon sa sistema ng pagsukat.
Sagutin na natin. Sa sistemang metric, narito ang mga sagot. Sentimetro, milimetro, desimetro, kilometro, at metro. Samantalang sa sistemang Ingles naman ay pulgada, piye, yarda, at milya. Para sa titik B naman, gagabayan ka ng iyong guro para sa gawain ito. Pabaong pagkatuto. Sagutin ang mga sumusunod na katanungan. Una, ano ang dalawang sistema ng pagsusukat? Magaling! Ang dalawang sistema ng pagsusukat ay sistemang metric at sistemang Ingles. Pangalawa, ano-ano ang mga units na kabilang sa sistemang metric? Napakagaling! Ang mga unit na kabilang sa sistemang metric ay milimetro, sentimetro, desimetro, metro, sentimetro, at kilometro. Pangatlo, ano-ano ang mga units na kabilang sa sistemang Ingles? Mahusay! Ang mga units na kabilang sa sistemang Ingles ay pulgada, piye o talampakan, yarda at milya. Pagninilay sa pagkatuto. Gagabayan ka ng iyong guro para sa gawaing ito. Pagsusulit. Titik A. Basahin at sagutin ang mga sumusunod na tanong. Para sa unang bilang, sina Joanne at Eloisa ay bumili ng tela sa Divisoria. Gumamit ang tindera ng yarda sa pagsukat sa biniling tela. Anong sistemang panukat ang ginamit?
Titik A, Sistemang Ingles. Titik B, Sistemang Metric. Titik C, Sistemang Ingles at Metric. O titik D, Sistemang Metric at International. Ano ang tamang sagot? Magaling! Ang tamang sagot ay titik A, Sistemang Ingles. Pangalawa, ang dalawang sistemang panukat na ginagamit sa gawaing pang-industriya ay titik A, Tagalog at Ingles. Titik B, Ingles at Metric. Titik C, Metric at Tagalog. Titik D, Tagalog at International. Ano ang tamang sagot? Napakahusay! Ang tamang sagot ay titik B, Ingles at Metric. Pangatlo, ang mga sumusunod ay mga unit na panukat sa sistemang metric. Alin ang hindi nabibilang sa pangkat? Titik A, kilometro. Titik B, sentimetro. Titik C, milimetro. O titik D, yarda. Ano ang tamang sagot? Magaling! Ang tamang sagot ay titik D, yarda. Pang-apat, ilan sa mga sumusunod ang katumbas ng 24 na pulgada? Titik A, isang piye. Titik B, dalawang piye. Titik C, tatlong piye. O titik D, apat na piye. Ano ang tamang sagot? Magaling! Ang tamang sagot ay titik B o dalawang piye. Panglima, ilang metro ang katumbas ng 800 sentimetro? Titik A, 8 metro. Titik B, 800 metro. Titik C, 80 metro. O titik D, 8,000 metro. Ano ang tamang sagot? Magaling! Ang tamang sagot ay titik A, 8 metro. Dumako naman tayo sa titik B. Isulat ang katumbas na bilang sa bawat unit.
Sagutin na natin! Una, ang 2 desimetro ay katumbas ng magaling, 20 sentimetro. Pangalawa, ang 3 kilometro ay katumbas ng mahusay, 30,000 metro. Pangatlo, ang 4 na metro ay katumbas ng mahusay, 400 sentimetro. Pang-apat, ang 5 sentimetro ay katumbas ng mahusay, 50 milimetro. At ang panglima, ang 6 na yarda ay katumbas ng napakagaling, 18 piye. Mahusay mga bata! Ano ang mga natutuhan mo sa araw na ito? Ngayong araw na ito, natutuhan ko ang tungkol sa pagsusukat. Ang pagsusukat ay isang paraan upang malaman ang angkop na haba, lapad o maging timbang ng isang bagay. Ang sistemang metric at sistemang Ingles ay dalawang pangunahing panukatan na karaniwan nating ginagamit.
Nalaman din natin na ang sistemang metric ay isang sistema sa pagsusukat na nagmula sa Pransiya noong 1799.
Kilala rin ito sa tawag na Sistemang Internasyonal o SI.
Gumagamit ito ng pangunahin o basic unit na metro o meter bilang panukat ng distansya, haba o lapad. Ang sistemang Ingles naman o sistemang imperial ay nabuo bilang kombinasyon ng mga sistema ng unit ng Anglo-Saxon at Roman. Ang mga unit na ginagamit sa sistemang Ingles ay pulgada, piye o talampakan, yarda at milya. Maraming salamat sa pakikinig, mga bata! Sana'y may natutuhan kayo. Huwag mong kalimutan pindutin ang like, share, at subscribe.